Yo, what's up guys? So ito na yung ating nahanap na larva. Nagpipay na siya. Pupa na siya guys oh. Ayun oh, solid na guys. Ganda na ng itsura. Ayun, buhay siya guys, gumagalaw-galaw siya oh. Yun yung kanyang pinagbihisa no, nung larva pa lang siya. Hindi ko alam kung gaano na siya katagal na naging pupa. Pero goods naman siya guys. Healthy. Ito eh, non-feeding stage na to guys. Hindi na siya kakain. So parang maliit lang siya na beetle no. Nasa loob yung beetle guys. Hindi ko alam kung gaano pa katagal bago siya mag-morph into adult form na beetle. Tagal pa siguro to. Ilang buwan pa siguro. O baka umabot pa ng taon. <laughs> Hindi natin alam guys kasi ano eh, hindi natin alam kung anong klaseng species to eh. Nahanap natin to sa puno ng mangga na nakatumba. Yung naakyat. <laughs> Okay, sa mga hindi pa nakapanood ng unang vlog nito, eh, may nakita ko noon na larva ng isang beetle nung naglinis ako dito sa amin. So guys, may nakita akong napakalaking grub. Ang laki niyan guys, oh. Ayoko lang hawakan kasi naninipit siya eh. Balbon na larva. Ito ata yung nakita ko nung nagpuputol ako ng mga puno. Tapos binalik ko rin sa kung saan ko siya nakita. Laki na oh. Solid guys. Ito na siya ngayon. Hinayaan ko lang siya sa aking dito sa likod ng bahay. Tapos ayan, pag-check ko, ganyan na siya. Pupa na siya. Lapit na maging beetle to. Magiging beetle na to guys. Ayan oh. Gumigiling-giling na oh. Oh. Giling-giling. Diba? Stick yun lang guys. Update sa kanya. Yung substrate niya, feeling ano naman siya, parang moist. So goods naman siguro yung humidity dito sa kanyang enclosure. Yan, ito yung mga kahoy na pinagkakain niya guys. Oh. Tulog yung kahoy oh. Yung rotten wood oh, kinain niya. Itong substrate na to guys, eh, dito ko lang sa likod kinuha. Good siya guys, so hindi siya nag-molds. Tagal-tagal na. <laughs> Oh, di ba ang healthy ng substrate na ito. Siguro pag naging beetle na siya eh, saka na siya papangalanan. Pero may naisip na ako eh. Naisip ko, huwag ko nga sabihin guys. Saka nga sabihin kapag naging beetle na siya. Pero mag-suggest din kayo guys ng pangalan niya. So, ayun. Yan naman ang update sa kanya. Hayaan muna natin siya maging beetle. Dito lang siya nilalagay eh. Diyan lang oh. Katabi ng ating mga millipedes colony. <laughs> Napakaalikabok pa. Diyan, napakadumi pa dito guys sa gagawin nating facility ng ating mga pets. Napakadumi pa guys. Hindi ko pa naharap maglinis dito. Pati dito sa likod. Yung mga saging na pinagpuputol namin eh. Yan, tumutubo ulit. Yung mga saging dyan na pinagpuputol ko, dyan sa likod ng punong ito eh, tumutubo ulit. <laughs> So kailangan ulit pagpuputulin yun. Tapos kailangan siguro sprayan yung ugat para hindi na tumubo ulit. Ayun, medyo busy-busy pa tayo kaya hindi tayo nakapaglinis. Sana soon eh, reptiles na binablog natin dito. <laughs> So yun guys, quick update lang. Maraming salamat sa panonood at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.